Taas ng tubig. Hanggang saan ba ito? Wala ka. Wala ka, wala ka. Oh, naku, grabe. Huh? May bumili pa ba niyan? My goodness.
A few moments later.
Grabe. Ano dito dapat? Ang mga may bibili pa ba niyan dito? Ganito? Parang wala na. Oh, ha? Oh, ayan. Ganyan ang itsura. Yan ang sakit dito pag umulan.
Wow!
Baha. Walang bibili. Maganda pa doon banda sa may gitna. Doon sa gitna. Kasi ang tubig parang hanggang dito lang sa may ano, no? Lang. Grabe, oh. Kita nyo yan? Diba? Oh. Naku, good luck sa atin kung maka 500 man lang tayo hanggang gabi.
Si no le ayuda la fábrica, el camión
Suspendido na nga yung pasok dito, yung mga panghapon wala na. Maaga nga naglabasan kanina yung mga bata rito, sig mga 11, 11:30 naglabasan na. Delikado na ito kasi pag yung may sugat ka sa paa. 'Di ba yung ano, yung sakit na, yung ano ba yun, yung ihi ng daga? Leptos, ay, grabe, nakakadiri talaga. Ew, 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 ew.
2 hours later.
Ang ganap, ayan. Konti lang ang dinisplay namin.
Okay.
Wala rin naman kahit itodo mo. Tignan nyo naman, may mga tao ba? Wala. 'Di ba? Naging mini resort na dito sa lugar namin. Sa Taytay. Diyos ko, ilang dekada na hong ganito dito. Dapat man lang, ginawan man lang ng mayor, mga naunang-naunang mayor man lang. Nagpasemento sila, una sinemento yung bungad. Unahan lang. Para kapag may mga dumadaan siguro mga tao, masabi na na semento na. Pero hindi nila alam yung gitna, yung loob, ang hindi pa napapataas. 'Di ba? Puro kalokohan, puro yung mga ano eh, yung mga pabungad eh, ang pinagsisementohan nila, yung along highway, para pagsilip mo, sementado. Pero ang hindi nila alam talaga, yung itong mismong loob ang wala, hindi umabot. 'Di ba? Kung may budget naman yan, bakit ano, magbibigay ba ng gobyerno ng budget? Bitin, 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 bitin. <laughs> 'Di ba? Hindi naman. <laughs> Oh, yun yun eh. Kaya, alam mo, meron talaga, kumbaga meron talagang humawak dito na alam mo na, di ba? Kaya hindi naman mawawala yan kahit saan naman tayo siguro sa Pilipinas, may corruption talaga eh. Akala nyo lang yan, mukha lang mababaw yan. Malalim po yan. Kanina pagtawid ko, halos abutin na yung tuhod ko. Ganon. Buti nga huminto ang ulan kasi kung hindi tumigil na palalo ang ulan niyan, kaya umabot ng tubig baha ko dito sa hita habang naglalakad. Ganon siya kataas. Ayan, katulad tignan nyo yung nagbabike ko. Kita nyo yung gulong, di ba? Halos kalahati na lang <laughs> nakikita. Ganon. Diba? Ang saya. Ang saya-saya nila. Grabe mga bata, oh. Masaya lang sila sa ginagawa nila, no? Pero napakadumi talaga ng tubig na yan. Nako, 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 nako.